In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, saan man panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon. Atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Mateo. Glory to you, Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sa paglalakad ni Jesus sa tabi ng lawa ng Galilea, nakita niya ang dalawang mangingisda, si Simon na tinatawag na Pedro at ang kapatid niyang si Andres. Sila'y naghagis ng lambat. Sinabi niya sa kanila, "Sumunod kayo sa akin at gagawin ko kayong mamamalakaya ng mga tao." Noon din, iniwan nila ang kanilang mga lambat at sumunod kay Jesus. Nagpatuloy siya ng paglakad at nakita rin niya ang magkapatid na Santiago at Juan, mga anak ni Zebedeo. Sila'y nasa bangka kasama ang kanilang ama at naghahayuma ng lambat. Tinawag din sila ni Jesus. Agad nilang iniwan ang bangka at ang kanilang ama at sumunod kay Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilayan natin bilang mga Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Roma at sa kapistahan ni Apostol San Andres. Ang panawagan ni Jesus kina Pedro, Andres, Santiago at Juan ay isang paalaala sa atin ng kahalagahan ng pagtugon sa Diyos na walang pag-aalinlangan. Sa kanilang simpleng buhay bilang mangingisda, iniwan nila ang lahat upang sumunod kay Kristo. Isang tanda ng kababaang loob at ganap na tiwala sa Kanya. Mga halimbawa sa panahon ngayon. Una, mga kabataang tinutugon ang tawag ng Diyos. Maraming kabataan ang naglalaan ng kanilang oras para sa misyon, tulad ng pag-oorganisa ng mga outreach program para sa mahihirap. Katulad ni Andres na tinawag ni Kristo, ang mga kabataang ito ay nagbibigay ng kanilang lakas upang maging tagapagdala ng mabuting balita. Pangalawa, mga naglilingkod sa simbahan.
Mga pari, madre at laiko na patuloy na umakay sa mga tao patungo kay Kristo sa pamamagitan ng kanilang halimbawa ng pananampalataya at paglilingkod tulad nina Andres at Pedro. Sila'y mga mamamalakaya ng tao. Pangatlo, pagtulong sa mga kapwa sa panahon ng pagsubok. Ang mga ordinaryong tao na nagbibigay ng suporta sa panahon ng kalamidad, katulad ng mga volunteers sa relief efforts, ay sumasalamin sa kagandang loob ni San Andres na inialay ang kanyang buhay sa paglilingkod. Paano tayo tumubo at karapat-dapat sa kaharian ng Diyos? Una, pagsunod sa tawag ni Kristo. Tularan ang mga halimbawa ni San Andres sa pagiging masigasig, sa pag-akay sa iba patungo kay Kristo. Huwag magdalawang isip na ipahayag ang pananampalataya sa salita at sa gawa. Pangalawa, pagkakaroon ng puso para sa misyon. Katulad ng mga apostol, maging bukas sa pagtulong sa nangangailangan at sa pagpapalaganap ng mabuting balita sa lahat ng paraan, maging sa social media man o personal na pakikipag-ugnayan. Pang-apat, pagpapalalim ng pananampalataya. Dumalo sa mga misa, magdasal ng rosaryo, at magbasa ng Biblia upang maging mas malapit kay Kristo at mas handa sa pagtugon sa kanyang panawagan. Manalangin tayo para sa buong sangkatauhan. Panginoon naming Diyos, pinupuri at pinapasalamatan ka namin sa pagbigay ng halimbawa ng iyong mga apostol, lalong-lalo na si San Andres. Tulungan mo kaming matutong tumugon ng buong puso sa iyong tawag, gaya ng kanilang ginawa. Sa gitna ng hamon ng makabagong mundo, turuan mo kami ng tapang at kababaang loob na ipahayag ang iyong mabuting balita.
Gabayan mo ang lahat ng nanonood at nakikinig ngayon upang maramdaman nila ang iyong pag-ibig at kapayapaan. Pagalingin mo ang mga sugatang puso at bigyan ng pag-asa ang mga naliligaw ng landas. Basbasan mo ang aming mga pamilya, pamayanan at buong sangkatauhan. Naway maging instrumento kami ng iyong liwanag at kagalakan sa pamamagitan ni Hesukristo, kasama mo at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Sa muli, hinikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ang mensahe ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag ang pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!